Hello po mga kabayan, magandang hapon po. Samahan niyo po akong maggala ng konti dito sa palibot namin dito. Igagala ko po yung bago kong kaibigan. Puntahan ko lang po siya sa kanila. Tara po, samahan niyo ako. Mga kaibigan, pakikilala ko nga pala sa inyo ang bago kong kaibigan. Walang iba kundi si Lucky, ang asong di mapakali. Gagala ko po siya. Habang wala yung amo kong lalaki, nasa Canada, ako muna ang nakatoko maggala sa kanya. Umaga at saka hapon ko siyang ginagala. Tara, samahan niyo ako saglit. Gagala tayo. Look, look, look. Yan. Itong trabaho ko dito, pagka wala yung amo ko, nakahiga na yung alaga ko, itong ginagala ko. Ito ang trabaho ko. Yan. Gala-gala muna saglit. Malayo-layo pa yung pupuntahan namin ng kaibigan ko. Tapos sa pinakukan, pinaiit, pinadudumi. Kakakulit naman na rin asong aray. Oh. Wala nang ginawa kundi umihi ng umihi. Kunin yung cellphone, parang papatak. Malamig-lamig pa din sa amin.
Yo, bulaklak ng D-Race. Boy, boy! Boy, laki boy! Boy na boy! Eh, ring aso nga wala nang ginawa kundi umamoy ng umamoy. Yeah. Dito sa lugar na ito ko lang ito pinaikot-ikot. Yan. Kasi nadudumi. Yung tulay dito. Ito yung overpass eh. Ay, sorry. Kakunti naman ang aso na rin, kakulit. Boy. Paikot-ikot sa paa ko eh. Yan. Eh nakakatakot lang ho din ikuan. Pag kami nakita itong aso. Dahil nagtawag dun sa kwan. Gusto niyang magpaasawa. Kaya ayaw naman ng amo ko na kastahan to. Kaya ingat na ingat ako at baka malapitan ng aso eh. Mamay magbuntis eh. Ako pang papanagutin.
Baka sabihin mamaya na disgrasya ko. Kawaray aso. Yung kami pauwi na at rin aking alaga ay nag-asulaang. Hindi naman dumumay. Oh, ang ganda ng circle. Oh, yung puno na yun ay puno ng buboy. Ang laki ng puno. Katinik. Puntahan natin. Tara, liban, liban. Bulaklakan din naman eh, oh. Hindi ko alam ang nakasulat. Oh, ari puno ng buboy eh. Pakatinik, ang laki ng puno. Daming, daming kuan. Halaman ari rosemary. Tara na, tara. Uy. Tayo na, tayo, yaw na. Baka tayo mga kundi mapagalitan. Bawal dyan. Kami. Hoy. Ano naman kang? Tawarin to. Ay, salabid lagi sa pundiyo ko eh. Ano gan mo? Yo, nakakita ng pusa. Laging mga sasakyan din eh, oh. Oh. Mga sa kalsada lang nakalagay. Kaingin ng mga uwak. Yun yung punong yun. Ang ganda ng bulaklak noon. Kaingin ng mga uwak din eh. Tara na. Tawarin. Boy, boy. Boy. Ay. Sa atin eh, ari puro ticket ang aabutin. Ay, double parking pa eh. Ako. Mas nakakatakot ata ng ibaba ko yung mas. Buti pa ilagay na uli.
Mas gwapo pang tingnan pagka may mas, kaysa wala. Ko. Meron din isa doon kon eh. Tara na. Siya, kami hindi na sa